Ito po yung tinatawag na mutya ng lagpasan. Kaya po siya tinatawag na mutya ng lagpasan, mga kamusang. Ang lahat ng mga pagsubok o problema ay kaya pong lagpasan. Iyan po yung itsura ng lagpasan. Ang lagpasan po ay maganda pong itangan po sa mga may problema sa buhay, tulad sa mga nasira yung pamilya or mga negosyante na malapit ng mabagsak yung negosyo. Maganda po itong itangan po mga kamusang. Makakatulong po sa inyo po ito sa pamumuhay ninyo o sa negosyo. Ang lahat ng mga problema o pagsubok sa ating buhay ay malalagpasan po. Samahan lang po ng dasal at tiwala sa gamit. Ang mga gamit na ito mga kamusang ay instrumento lang po ng Panginoon, na ito yung mga gamit na ito ay dinadasalan po namin upang gamitin proteksyon man or pampaswerte sa buhay. Katulad po kay David and Goliath. Si David po ay namulot ng bato at dinasalan sa Ama. Nabigyan po siya ng kalakasan at proteksyon na matalo niya si Goliath. Kaya yung bato na yon ay ginamit niya po na parang tirador. Napatumba niya po si Goliath. Ganon rin po yan mga kamusang. Lahat ng mga bagay dito sa mundo mga kamusang ay dasal ang makapangyarihan. Pero kailangan po natin ng proteksyon sa ating sarili. Katulad sa mga army na nadestino, inuutusan sila ng mga boss nila upang maproteksyonan ang mga tao kung saan man sila idestino. Bakit ka pupunta sa gera kung wala kang kargada? Kailangan mo ng gamit para madipinsahan mo rin yung sarili mo.
Ganon rin po yan mga kamusang. Kailangan po natin ng gamit para madipinsahan po natin yung sarili natin kontra sa mga masasamang tao or mga elemento, espiritu. Sa naniniwala lang po, hindi po ako namimilit dito para panoorin yung video ko. Ang video na ito ay para lang sa mga tao na malawak yung kaisipan at naniniwala sa ganitong usapin. Maraming salamat po mga kamusang.